Inamin ng contractor na si Sarah Discaya na mayroon siya umanong 28 na luxury cars. Sa isinagawang pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee nitong September 1, ibinahagi ni Discaya ang ilan sa mga luxury cars na kanyang pagmamay-ari at kung saan niya nabili ang mga ito.
Nasa 28 po.
28 lang. Ano ito mga ito?
Yes.
Rolls Royce, Ferrari, oh, ano yung mga luxury cars?
I don't have a Ferrari.
Lamborghini.
No, no rin. Cadillac.
Saan binili? Saan binili? Sagutin mo na.
Saan mo binili?
Sa dealer po.
Sino dealer? Dito, local? Local dealer o sa abroad?
Free Bell Enterprises tsaka yung isa Auto Art.
Dito, sa Pilipinas?
Yes po.
Hindi ka nag-import?
No po.
Kaugnay nito, inihayag din ni Discaya na aminado siyang binili niya ang Rolls-Royce luxury car dahil nagandahan siya umano sa payong nito.
Ang balita ko, dun sa interview mo, binili mo yung isang Rolls Royce dahil nagandahan ka sa payong. Tama ba?
Sir, yes po.
Ayon pa kay Discaya, bumibili umano sila ng isa hanggang tatlong luxury cars sa loob ng isang taon.
So, ilang beses ka bumili ng kotse sa isang taon?
Minsan sa isang taon, isa or kaya minsan tatlo yung iba.
Luxury. Kailan ka natuwa ron sa payong ng Rolls Royce?
Last year lang po.
Ah, last year mo lang na-purchase yung payong.
Yes po.
Dahil sa payong, bumili mo, ha? Alright.
Dahil dito, tinuligsa naman ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada ang pagkakaroon ng 28 luxury cars ng pamilya Discaya. Ayon sa senador, ngayon lamang siya nakarinig na mayroong isang tao o mag-asawa na nagmamay-ari ng halos 28 na luxury cars.
This is really, for me or for all of us, for all the Filipino people watching, this is unbelievable. To have 28 or 40 luxury cars at your disposal. Ngayon lang ako nakarinig na isang tao o mag-asawa na ganito kadami ang kotse na mamahalin. Hindi na bale yung mga Fortuner, okay lang. Pero kayo, Rolls Royce, Maybach, Mercedes-Benz, Bentley, Escalade, Range Rover, ilan? GMC, Suburban, G63, hindi ko na nga naintindihan yan eh. O sabi ni Senator Sotto, tapos pera ng gobyerno.
Sa kabilang banda, isang araw matapos ang pagdinig, naghain ng search warrant ang Bureau of Customs o BOC sa bahay ng mga Discaya.
Sa isang pahayag ni BOC Chief of Staff Attorney Jack Casipit sa programang Ted Failon and DJ Chacha, sinabi nito na dalawang beses nilang sinubukang iserve ang nasabing warrant para sa 12 luxury cars ng pamilya Discaya. "Dalawang beses ho namin trinay iserve kagabi. Parehas po we were refused to enter the premises," wika nito. "This morning, we went again to serve, hindi naman ho nag-resist ang may-ari ng property at pinayagan po kaming pumasok," dagdag pa niya. Paliwanag naman ni BOC Commissioner Ariel Nepomuceno, 12 sasakyan lamang ang kasama sa warrant dahil yun lamang ang kumpleto ng mga papeles. Ngunit sa isinagawa namang raid sa bahay ng pamilya Discaya nitong September 2, dalawa sa 12 na luxury cars lamang ang nadatnan ng BOC. "May nakita kaming dalawang units right now, yung Land Cruiser at Maserati. Yung iba hindi namin nahanap, wala kaming makita rito," saad ni Casipit. Samantala, sa isa namang ulat ng BOC nitong September 2, inanunsyo nito na kanila nang nakuha ang 12 luxury cars ng pamilya Discaya bandang alas 9 ng gabi. Earlier in the day, the BOC uncovered two of the 12 luxury vehicles covered by the search warrant. The vehicle, a Toyota LC300 and a Maserati Levante Modena 2022, were found during the operation led by the BOC's Intelligence and Enforcement Units, saad ng BOC sa kanilang statement. By evening, the BOC confirmed that seven of the remaining vehicles have been surrendered to the BOC and are now secured at St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation's compound in Pasig City. Wika pa nito. Kabilang sa mga luxury vehicles na nakuha ng BOC ay ang Rolls-Royce Cullinan, Bentley Bentayga, Mercedes-Benz G500, Mercedes AMG G63, Toyota Tundra, Toyota Sequoia, and Cadillac Escalade. With all 12 luxury vehicles now accounted for, the BOC continues to verify their importation records to determine compliance with customs laws, saad pa ng naturang ahensya. Ayon pa kay Nepomuceno, maliban sa mga Discaya, sisimulan din nilang imbestigahan ang iba pang mga contractors. "Titignan din natin ang ibang contractors bukod sa mga Discaya. Hindi lang luxury vehicles, lahat ng may value ay titignan natin," pahayag niya. "Ang tinitiyak ko po ay hindi natin sinisingle out ang mga Discaya. Nauna lang sila," pagpapatuloy pa nito.